So ayan mga KAMOTErista, papalit tayo ng bearing sa likod. So binabaklas na yun, no? Kasi may nararamdaman tayong tumutunog, kaya papalitan natin ng bago. So ayun mga KAMOTErista, nabaklas na yung iba. So natanggal na yung tambutso. Di ba sabi ko sa'yo, yan yung may tama, bearing. Ayun yung narinig kong tunog, tok tok tok. Bearing yan.
Di ba bagong palit ito?
Last year pa?
Sabi mo bago.
Bago nga kasi siguro mga December or January. <laughs>
Maingay, no? Dalawa pa naman to, pre.
Oh, dal dalawa ito, dalawa.
Naka-order ko. Ano sukat to? six two four?
six two three.
Ah, six two three.
Kasi blinag ko na rin to eh. six two three.
Oh. Tama.
Sa unahan yata, mas maliit, no? Bearing sa unahan.
Hula ka talaga, pre.
So ayan, tama yung hula natin.
Ikaw may sideline ka nanguhula, pre, ha?
<laughs> Ang sideline. So ayan, tama hula natin. Bearing yung tumutunog. So ayan mga KAMOTErista, ito papalit natin na uh, bearing Koyo. So makikita nyo na, ninorder ko lang ito sa Shopee. Ayan, G-Tech, made in Japan. So ang size ng bearing ng Rapid sa likod ay six two oh three two R S. So Koyo brand sa Shopee. Search nyo lang to. So lalabas to. So kasi marami itong review, marami bumibili nitong Koyo na to. Check natin kung goods na mamaya. So ayan, tinatanggal na yung clip dito sa swing arm para mahugot yung bearing sa loob. So check natin kasi pag nakakarinig ako ng konting tunog, so pinapayos ko agad para di lumala. Kaya tanggal na yung clip. No po. Yun, lumabas na. Yung ibang itong rapid, marurupok yung ganitong swing arm eh. No? Buti nga swing arm ko matibay eh.
Alog.
Malog na. Ayan, malog na yung bearing natin.
Alog na to, pre.
Kaya tumutunog na eh. Ganun ang tunog niyan. Sira na. Right decision na nagpalit tayo.
Buti wala kayong pasok na gano'n.
Oo. Tama yung mga basag-basag niyan.
Wala pa to, pero alog na siya.
Alog na. Ang layo ba naman ng punta, ng mga napupuntahan?
Eh, stack up lang ako.
Stack up na. Kaya siguro natunog. Kumikiskis na.
Ay, nang umikot, oh. Motor-motor na ikot, oh. Putol-putol, oh.
Gol, gol. Ah, pansin nyo mga KAMOTErista, sobrang dumi ng swing arm natin. Lagi kasi dito umuulan sa Laguna. So, makikita ninyo alog na yung uh, bearing. So, stack up na rin. Good decision na palitan natin. Para sa biyahe natin ay safe na ulit. Wala nang tumutunog. Nakakarindi kasi pag may tumutunog eh. Kaya, nag-order na ako ng Shopee ng uh, bearing ng Koyo para papalitan. So, nilagyan ng grasa para mag-play.
Pag nakatubigan kasi ito, magsira agad.
Ah, pag walang grasa. So, yun ang purpose ng grasa, no? Para maganda rin yung play.
Tuyo na nga yung grasa nun eh. Kaya pinapasok na yung bearing sa loob ng swing arm. So, pinupukpok syempre para pumasok. May salpak na yung lock para umigpit, hindi lumabas yung bearing. So, ayan purpose niyan. So, pasok na. So, yung mga KAMOTErista, sinalpak na yung swing arm natin. So, naikabit na yung bearing. Then, salpak na syempre yung nut pang lock. So, goods na. So, ride safe always mga KAMOTErista.